Dito meron tayong 10 to 15 minutes culture sharing sa kanila. Ako rin po yung inyong interpreter since ang Palaw'an tribe, meron po silang sariling dialect which is Palaw'an. So ma'am, sir, dito din po sa mainland ng Palawan, meron po kaming three major tribe. First is Batak, Tagbanwa, and sila yung pangatlo, Palaw'an tribe from southern part ng Palawan. So since 1976, different families nila yung pumupunta at bumibisita dito. So some of them, nag-stay sila na a couple of weeks, months. Yung iba po is days lang. After nyan, babalik na sila sa kanilang tirahan sa mountain. It's about 200 kilometers away from here. And what we have here then is a livelihood program dahil na-notice namin na yung kanilang tribes culture unti-unti nang nawawala dahil po yun sa sinasabi nating life modernization. So at least dito, we are able to continue to practice yung kanilang cultures and traditions. So some of them po talaga is nagpupunta lang dito para magdala po ng mga product nila. At the same time, kaya babalik na po sila agad sa mountain. Okay, so ma'am, sir, pahawak po pala ako na ibibigay ni Kuya. Papasa po ako sa inyong katabi or sa likuran after niyo makita. So yan yung pinaka one of the important traditional product nila. Ang tawag nila po dyan ay bagtik. So dagta po yan siya ng almasiga tree na tumutubo lang po sa higher elevation at least 2,000 feet above sea level. Yung purpose niyan, kaya po siya nandito sa city dahil yan po ay main ingredients kapag gumagawa tayo ng mga pintura, varnish, nail polish, fiberglass, and other related product. Ginagamit din po yan siya usually kapag nagpapaapoy. And ito naman yung kanilang bakid or a native backpack nila. Ginagamit nila yan to carry ng kanilang product tulad po ng hawak niyong bagtik. Kapag yan ay napupuno na, tinatalian po nila yung pinakaharapan para yung mga nilalagay nila ay hindi mahulog. Sabi naman ni Kuya, kapag mabigat daw po, no problem, dahil aside sa shoulder strap, meron po silang head strap or head support to carry even more weight. Then according to the tribe, yung adult po nila kayang magbuhat more than 50 kilos ng bagtik, akyat baba sa mountain. Okay? And sila din ay mga music lover and meron silang sariling musical instrument. First, ito po yung kanilang native drum. Tinatawag nilang gimbal. Gawa siya sa kahoy na inukit. Sa pinakaitaas, yes po, they covered animal skin.
Gimbal.
And again po, tinatawag nilang gimbal. Yung malaking metal sa likuran, yun po yung tinatawag nilang gong or agong. Itong maliliit naman ay sanang. Ayan po, ipi-play nila all together. Tinatawag po nilang basal or basal set.
Okay, so yan po yung kanilang basal. Pero ma'am, sir, dito, hindi po yan sila sumasayaw para po mag-entertain ng mga bisita. Dahil according to the tribe, yung kanilang tribal dances ay sagrado. Sumasayaw lang sila sa mountain kapag meron lang din mga ritual event like mga weddings, good harvesting, or kaya mga prayers nila. Before din mag-arrive yung mga modern gitara natin or yung mga six strings guitar, ang Palaw'an nagkaroon kaagad sila ng two strings guitar. Yun yung mga tinatawag nating kudyapi or kudlungan na tinagurian sa pinakauna-unahang gitara dito sa Pilipinas. Yung ipi-play nila kuya, yung kanilang bogit song. Ang ibig sabihin ng bogit ay bird song. Ayan, so yan po yung kanilang bogit song. And next, meron naman po silang aruding. So yung aruding po nila is gawa sa wild palm. Sa pinakaitaas, naglalagay po sila ng beeswax for adjuster ng sound. So through vibration naman ng kanilang bibig, kaya po nilang gumawa ng amazing sound. Ayan. So, yun yung tunog ng aruding. And back in the mountain, yung kanilang source of food is mag-hunt or mag-plant ng mga root crop. But yung tribe din po, hunter-gatherer sila. Kapag rainy season, part ng kanilang diet, naghahunt po sila ng mga birds or squirrels. And as a hunter, meron po silang ginagamit pang-attract po ng tunog ng ibon. Ayan, so meron po yan, it's a kind of whistle, pero gawa po siya sa young bamboo. Ayan po yung pagtawag nila ng ibon. Then kapag visible na yung kanilang target or nag-respond sa kanila, piniprepare nila yung kanilang blowgun or blow dart, sapukan sa kanila, sa atin po sa Tagalog ay sumpit. So ma'am, sir, doon po tayo tumingin sa kanilang drawing pin.
Go, go, go.
So, ganyan po sila kalakas gumamit ng kanilang blow dart. Ma'am, sir, according to the tribe din, kaya din nilang mag-hit 30 meters. Kapag sa real life, halimbawa, nag-hunt sila ng malalaking animals, naglalagay po sila ng lason sa pinakadulo ng bala. Yung lason nila nanggagaling sa halaman nito, tinatawag nilang dita. So, kukolektahin nila yung dagta ng dita, hahaluan nila ng ibang katas ng halaman, niluluto nila sa mahinang apoy para yung poison is maging powerful. A few minutes lang yung target nila, mamamatay. Kung gusto nilang kainin yung meat, huhugasan lang po nila sa running water, niluluto rin nila para safe kainin. Pero sabi naman nila, kapag sa tao daw po yun ay tama, say goodbye kasi hanggang ngayon wala pa po sila nagagawang antidote dun po sa ginawa nilang poison. Pero dito naman sa city, hindi na po namin sila ina-allowed mag-hunt po ng mga birds or squirrels or any kind po ng animals dahil po yung ating ground hindi na po ganun kayaman tulad ng dati. So kailangan na po natin balance yung pag-hunt nila. By the help of that donation box then, that's for sustainability of this project. Ma'am, sir, any amount po will matter. Kasi the end of the day niyan, binubuksan and they give some allowance to buy their needs in one sa market. Okay, and last part, ayan si Kuya, ipapakita niya po sa inyo ang pagpapaapoy nila sa mountain or way. Yan ay ginagamitan nila ng flintstone or buhay na bato, metal, and yung kanilang wild cotton. Ayan. Then, kapag visible na yung usok, itatransfer po nila sa dry leaves or dry grass, then ihipan nila ng ihipan until makagawa po sila ng mas malaking apoy. Ganyan po sila ka-survival sa bundok. Dati din po, wala pang mga posporo or lighter. Pero, hindi po nila sariling gawa yung metal. Yan lang po ay patunay na tayo dito sa Pilipinas, nagkaroon tayo ng barter trade with other country long, long time ago. Kaya po sila may metal.
Galing.
Within seconds lang po. Mas mabilis pa sa mga ginagamit nating posporo. Ayan. Then, ayan po pala yung sinisindihan ni Kuya. Yan po yung pinakailaw nila. Ayan, so yan po tinatawag nilang salong or sahing. Yung isa po tumatagal ng 3 or 5 gabi. Depende nga lang po yun sa paggamit nila. Pinaniniwalaan nila yung usok ng kanilang ilaw or yung kanilang salong, kaya daw po magpataboy ng mga masasamang espiritu, any bad luck, or ginagamit din nilang pang-cure sa illnesses kapag masakit yung ulo nila, tiyan, or insect repellent tulad ng lamok. Yung usok po niyan, kung pamilyar po kayo sa insinso or kamangyan, ayan, so magkatulad po yan sila. Pero iba po yan sila sa kamangyan po ha. Yung usok na yung magkatulad. Okay, so yun lang po. Kung gusto niyo pong malaman kung paano nag-start yung program na to, sa likuran marami po tayong information. Pwede niyo rin po i-drop yung mga product nila. Gawa po nila yung mga basket and wood carvings and mga souvenir. Kung kayo din po ay coffee lover, pwede niyo rin po i-try and purchase the one of the best coffee galing sa pupo ni Musang. Yun lang, pwede na kayo magpa-picture sa kanila. And I'm sorry to tell po na wala pa kaming snake kasi po nagpapalit pa po sila ng skin. Nagmo-molt po sila. Okay? So, kung gusto niyo naman po sila sabihan ng thank you, sabihin niyo po magsukor. Yes.